Hello 18! Welcome back to my channel. Thank you for clicking this video. Handito na naman tayo sa ating segment sa ating channel. Komento, suggestion, opinion about sa isa sa mga linya ng Time na kanta ng SB19 na talaga namang all about ourselves, myself, themselves, herself, or himself. I will give time for myself kasi nakalimutan ko na ang magiging masaya. Nakalimutan ko na ang sarili ko para maging masaya. Dahil may mga tao na very hardworking, mga OFW, laging natatrabaho para sa ibang tao, para sa pamilya, para sa kapatid, pamangkin, para sa asawa, para sa cousin, para sa mga kaibigan, para sa mga kawanggawa na kanyang ginagawa, para sa mga ibang taong nangangailangan. Pero hindi pala dapat masama. Hindi masama ang matapos ang lahat ng pagtulong sa ibang tao, sa pamilya, dapat after that, ang sarili naman ang bigyan ng time. Time para maging masaya at gawin mo ang gusto mong gawin dahil tayo ay mga tao, tayo ay mga temporary lamang sa mundong to at alam natin dapat kung ano ang purpose natin. Hindi lang basta tulong ng tulong, hindi lang basta share ng share. Marunong ding mag-focus to the self, focus to ourselves na maging masaya. Dahil ang pangit naman pag trabaho ng trabaho, gawin mo lahat sa pangarap mo pero wala kang time sa sarili mo. Alam na natin na ang pagkamit sa ating pangarap ay hindi lang para sa sarili kundi para sa pamilya, pero dapat mayroon ka ding time para sa sarili mo at maging masaya. Ito ang purpose ng kantang ginawa ng SB19 na Time. Di ba ang ganda ng mensahe ng kantang Time from SB19? Please comment down below kung ano masasabi ninyo sa Time na kanta ng SB19.